Ay, very good. Tinutulungan ni Mark D si Mama magligpitan ah.
Oo, bait yan.
Galing ah. Ano, siya, sa susunod siya na rin maglalaba ah. Siya na rin maglalaba. Jay, ikaw na rin maglalaba susunod ah.
Sagot.
Opo. Ano sagot, Jay? O, siya na, siya na rin maglalaba.
Sipag yan.
Ah, very good ah.
Kanina nagtupi yan.
Siya na rin maglalaba, nak. Siya na rin maglalaba. Pat, pati yung damit ni La ate, ikaw na maglalaba. Ano sagot? Opo daw, opo. Opo. Ikaw na maglalaba, Jay?
Sagot na.
Ha?
Ano sagot?
Oo, sipag ng anak ko, no? So, siya na raw maglalaba, guys. Ay, noon, nililigpit yung hanger ng mama niya, oh. Hawak lang ng mama niya yung hanger, oh. Konti na lang. Konti na lang na, konti na lang. Galing, ah. Very good yung bunso namin, ah. Wow, oh, kiss na. Pagkatapos, kiss. Ay, meron.